Ibig sabihin nakakatayo na siya?
Mm.
Nakakatayo siyang ano, eh, no.
Ah, ah
Ito yung kanan.
Kanan na.
nagagalaw na niya?
Oo, nagagalaw kasi yung kanan.
Ah.
Nagalaw niya ito eh. Ayan o.
Ito hindi ko to.
Ah.
Ito eh.
Anong ginawa? Therapy?
Hirap yung kulang nito eh.
Ah?
Ayan ah. Ito, okay.
Ayan nga, ayan mga kababayan, oh, nakatayo na.
Ayan ah.
Ay, galing ah.
Oh, ayan ah.
Ah, ganun lang?
Oh, ganun lang, oh.
Ganon?
Ganon lang.
Pero kahit paano nakatayo, hindi ko tulad dati, ano?
Oh, ito, ito, dati, hindi, lumpo na yan eh.
Dati hindi.
Oh, yan oh.
Mm.
Ano, ano siya? Oh.
<laughs> Opo. Opo.
Ay!
Kuya, magandang hapon po.
Ganda nga po.
Ay, mga kababayan. Itong bahay nila, oh. Itong pintuan. Pero naipagawa na po natin ang bubong na yan. Ayan. So, antayin lang natin. So, siyempre, uh, shout out ko lang po muna yung aking United O F W Charity Group. So, ayan. Ah, may dala tayong mga grocery mga kababayan. At saka po yung gatas na baban, saka diaper.
Ito.
So, ayun mga kababayan, pasok po tayo. Ayan. Magandang hapon, kuya.
Oh, magandang hapon.
Yan, ginagabi na tayo ngayon kasi nga, galing pa kami sa trabaho.
Opo.
Pwede tayo pumasok, kuya?
Pwede, pwede.
Sige.
Oh.
Magandang hapon, Nay.
Oo, magandang, magandang hapon din po.
Aba, hindi ka na ngayon naka-wheelchair pag nakahiga, ano?
Oo, dito lang ako sa sopa.
Oo.
Magandang hapon po, ate. Maraming sa... Yung sinabi mo sa bigyan mo ka diaper.
Ayan. Apo. Ayan. Dala ko na po yung diaper.
Ah, dala niya na diaper.
So, ayun mga kababayan, nandito na tayo kay Nanay Trining, ano? Nandito na tayo kay Nanay Trining kasi nga, nag, nagpunta po kami, di, nagpunta po sa amin, humingi po sila ng diaper.
Oo, salamat po, Sir Adrian. Oo. Wala ako diaper, oo.
So, ngayon ay, di ba sabi ko po sa inyo na, na iano ko sa mga sponsor natin.
Oo.
So, nagpadala po sila kailang.
Huh?
Ngayon ko lang po mapunta rito kasi may trabaho din ako. So, ayan mga kababayan. Mga kababayan, ah, si Nanay Trining, nandito na, nakahiga siya sa dalawang ano, upuan, ano?
Oo, sa sopa.
Kamusta ka, Nanay?
Ito, okay na, hindi pa ako makalakad.
Pero nakakatayo na ulit kayo, di ba?
Oo, oo, nakakatayo ka. Sabi ko, huwag mga kay i-exercise niya ang pagtayo sa labas. Magbukang liwayway, magbukang liwayway ka mas matimba.
Kasi nakakarating kami dito sa Linggo.
Wala, mag, doon ako mag-exercise ng tik-in-tik-in.
Kaya binababa ko sa wheelchair tapos
So ngayon mga kababayan, ah, yung ating mga kababayan po ay nagda, nag, nagpadala po ng dalawang libo. So ngayon, sabi mo nga, diaper, di ba?
Ah, oo. Oh, salamat.
Diaper at saka gatas.
Oo.
So ngayon, ah, ibigay mo nga diaper na.
Ayan ang diaper po.
Oo, salamat po, ate.
Ayan. Ayan.
Maraming salamat.
Ay po, diaper.
Oo, oo.
Tapos, bumili na rin po ako ng gatas na dalawang kilo.
Oo, oo.
Ayan.
Salamat po, tara.
Oh.
Nanay.
Oo.
Yan, dalawang kilong gatas.
Salamat po.
Oo. Bear Brand po yan, Nay.
Oo, oo.
Bagay-bagay po sa iyo yan.
Oo.
So, ayun mga kababayan, ah, yan, Bear Brand. Tapos, Nay, ah, mayroon akong grocery.
Mm-mm. Mm-mm.
Yan, yan mo na lang dyan.
Marami to, Nay.
Diyan sa bangko. Lagyan lang.
Salamat po. Dito na lang po.
Pakita lang natin ay para makita po ng ating mga ano, ano.
And marami yan, Nay.
Ayan.
Mm-mm.
Ayan. Oh.
Maraming po salamat sa inyong tulong sa amin.
Oo. Siyempre, ito na yung biscuit mo.
Oo, salamat talaga.
Biscuit. Noodles.
Oo,
May
Ayan, mga ano.
oo.
sabon dyan, ha?
Kaysa, oh, biscuit.
Maraming salamat sa oo.
Ay, nalaglag yung iba ning. Ayan, tapos mga noodles, sardinas. Ayan, noodles, sardinas.
Malaking tulong na po sa amin. Kami wala kami ulam.
Hmm. Ngayon, ibinili ko pa kayo ng bangos.
Oo.
Ang lalaki ng bangos, Nay.
Oo, salamat.
Ayan.
Yan, yan, inuulam ko bangos.
Itong bangos, ito, ilagay lang natin dito. Tanggalin mo ano.
Sinasabaway, pinapasabaway ko kay Alfredo.
Ayan, ilapag lang natin na siya.
Kasi, oo, gusto ko maghigap ng sabaw na sa bangos.
Naiwan yata isa.
So, ayan mga kababayan, no.
Oo.
Ang lalaki ng bangos. Ang dalawang piraso niya, dalawang kilo, uh, isang kilo at kalahati yan.
Marami po salamat sa inyong tulong sa amin.
Ayan. Mm-hmm. Ano masasabi mo na sa ating mga kababayan?
Maraming salamat sa kanilang tulong.
Mm-hmm.
Malaking tulong na sa amin na walang trabaho na buhay ang asawa ko. Hindi niya ako pwede iwanan. Hindi, nahihilo ako dito sa sopa.
Uh, di ba na kayo nakakatayo-tayo na?
Oo.
Oh, practice ka pa ng practice na kasi,
Oo, pag hinahawag ako, hinahawakan ako ni Alfredo, oo, nakakatayo ako.
oh, yun. La,
Pero pag ako mag-isa, hindi ko pa kaya.
kuya, lagi mo siyang anuhin.
Kasi para akong lasing.
Tumba. Bala, bala ko nga ano sa pag may magka, magkaano yung mga pera ko sa buhangin.
Lahat yan, kuya, yung ng grocery namin, dalawang libo yan. Yan, lahat yan, may, may dilata tayo dyan. Mga noodles, Lucky Me. Eh, Lucky Me, puro to ano? Puro anong kinuha mo?
Naiwan na sabon sa plastic.
Puro chicken.
Isang plastic.
So, ayan. So, ayan mga kababayan, ah, na ipabot na po natin kay Nanay Trining.
Banay.
Ayan, mayroon po kayong biscuit. Nay, kain ka biscuit, Nay.
Katatapos ko lang magmerienda, merienda.
Ano ba ulam nyo ngayon? Ano ulam nyo?
Bangos nga din yan.
Pero yung puta na may gulay.
Sinigang na bangos.
Ah, gulay.
Ah, nangunguting kami sa gulay.
Sa
Yung gabay na ginataan.
Eh, bakit naman po, ano, nangungutang pa kayo ng gulay?
Walang pera pambili ng ulam.
Basta, So, yun mga kababayan, si Nanay Trining. Uh, maraming maraming salamat po sa United O F W Charity Group.
Maraming po salamat.
Ah, uh, kung saan sila po ang tumutulong kay nanay, ano? Tumutulong sila kay nanay sa pangangailangan sa araw-araw.
Oo, malaking tulong po yan.
So ngayon ay may diaper ka na naman. Ang, ang sabi mo lang ay diaper lang hinihingi mo, di ba?
Oo, oo. Oo, oo.
Pero gatas na kahit nasa silang na libre.
Maraming salamat sa inyo.
Pero ibinili po namin mas, mas, mas maganda kasing Bear Brand ay. Kasi nga mas maano yun, mas ma vitamina yan doon sa iniinom mo ng gatas. So ang bear, ang Bear Brand mo ay dalawang kilo yan.
Mm-mm.
Yan, dalawang kilo. two kilograms yan.
Mm-mm.
Yan. So ngayon, mayroon tayong dalawang balot na biskwit.
Oo.
Ayan, tapos mayroon tayong mga, ano yan, yan.
Salamat. Marami po salamat sa inyo.
Kasi mga dilata niya, nalaglag.
Hindi rata, nalaglag.
Ay.
<laughs> Sige, di balay.
<laughs> Nalaglag, mamaya na lang.
Si Alfred yan mag-ayos yan mamaya.
Nalaglag. So ayan mga kababayan, ah,
Ang inaano ko, Konsehal Edwin yun, sana may magbibigay pa ulit ng pera para mapa, mapapagawa namin bahay naman.
hindi ba gawa ng itong bubong nyo?
Hindi pa magkaula pa.
Alam nyo ba kung bakit kayo nagkakasakit? Ang bahay nyo kasi puro kalat.
Oo. Na iyan ang balak na magkapaplora malinis.
Dapat eh, dapat dadalawa lang naman kayo. Ang dapat na itapon, itapon nyo na.
Oo.
Huwag nyo nang iano dyan, huwag nyo nang itatambak dito yung dapat itapon. Baka mamaya may ahas na dito.
Oo. Malinis ito, mapaplora. Bibili na may walas para magwawalas si Alfredo.
Okay, ngayon, hindi ka pa makapagwalis kasi nga, wala pang flooring ang bahay mo.
Magwawalas. Hindi pa. Hindi pa.
Okay, mahirap talaga na walang flooring ang bahay.
Ika nga ako, ito lagi ako, ako nakaupo dito.
Ito kasi tinambakan nyo ito para tumaas, para hindi kayo bahain.
Oo, kasi pumapasok ito.
Pero dati may flooring po ito.
Oo, mayroon.
Tinambakan nyo lang para kasi pinapasok kayo ng tubig.
Oo.
So ngayon, hindi na kayo pinapasok ng tubig, kaya kailangan na lang. Ma may simento na lang, ano.
Oo.
So, ayan.
Puro po tapos. Kaya sabi ko, natatawa ko ako maglakad-lakad dyan. Dahil puro po tao, baka bigla ako bumagsak.
Hmm.
Baka tumama yung buto sa ulo ko.
Hmm.
Kaya problema na naman.
Kuya, dito ka nga, kuya. So ito ang lahat ng ito na, na, ay galing po ito, sponsor po ito ng United O F W Charity Group.
Opo.
Maraming po salamat sa kanila.
Uh, halagang dalawang libo po lahat yan.
Oo.
So ayan, uh, bumili po ako ng bangos kasi mas masarap makahigop ka ng sabaw.
Mm-mm, yun ang lagi ko.
Yung bangos na yan, yung ang isang kilo ko yan ng bangos ay nasa two hundred.
Opo.
Mm.
Isa't kalahati yung dalawa.
Opo.
Oo.
Kaya three hundred po yun.
Mga dalawa.
Ang diaper, ang diaper nyo po ay ano po yan, may free na isa, kaya labing isa yan.
Maraming po salamat sa inyo. Maraming po salamat sa inyo.
Isang bit-bit. So ngayon sabi sa akin, ipamili ko na lang daw ng grocery. Ayun, may gatas na po kayo dalawang kilo. Matagal na pong maubos ko yan.
Oo, titipiran ko yan.
Opo. Maha. Malaking tulong na po yan.
Malaking tulong pa yan.
<laughs> Kanya.
Hmm.
Ano?
Na, hindi siya makainom ng kape na kape.
Bakit ka umiiyak, Nay? Sa tuwa o nalulungkot ka?
Natutuwa din ako sa maraman magtama kahit papaano matama lang sa akin.
Ah. Ah.
Hindi makarecover.
Siyempre, may tutulong sa'yo kasi nga, eh, kailangan magsumikap ka rin, Nay.
Oo.
Magdasal ka sa Panginoon na ikaw ay makakalakad na.
Para makapaglakad ako.
Huwag na po nating ano na, ayan, kasama mo ang asawa mo.
Oo.
Pag nagpunta kayo doon sa may, ano, magpapainit kayo,
Diyan sa Matimbo.
Oo, sa Matimbo, yung bukang liwayway.
Matimbo, oh, magkayo sumisikat ng araw, punta na kayo doon.
Oo, naglalakad-lakad ako doon.
Alas singko pa lang doon na kami.
Oo, yan, gawin mo para sumikap ka rin na makalakad kasi ikaw lang din ang makatulong sa sarili mo eh.
<laughs> Ikaw daw. Uh,
Oo po.
Ayan.
sabi ko nga ikaw nakakaramdam, dapat mag ano ka na, mag yung habang habang siya ano ng bukal liwayway, nihilot-hilot ko siya.
Mm. Oo.
So doon sa
Mm-mm.
So ipakita ko lang yung bubong ano, mga kababayan,
Matimbo, nagdadala kami ng langis.
Oo.
ito po yung bubong na pinagawa po ninyo, ayan.
Tumutulo. Hindi pa natatapos yung...
Ayan. Okay na po yan kasi napabili po tayo ng kahoy.
Oo.
So halos hindi na tumutulo kuya, no?
Hindi na po. Dito, dito lang sa may ano niya.
Wala nang katulo-tulo yan.
Dito sa
Dito lang.
Saan?
hinihigaan ko sa pa, tumutulo
Dito.
Ah, dito.
din dito.
Diyan, di man tayo nagpalit dyan eh.
Oh, yung wala pang hindi, you know.
Kaya iyan inanal mapapalitan ng yero.
Grabe mga kababayan yung kalat oh.
Pag nagkikipit, nagkakapira.
Ayan oh. Hmm. Tingnan mo.
Bukas pag pagkuha natin.
Kuya, bay, pagka ano, yung iba, itapon mo na yan, mga hindi mo na kailangan.
Opo.
Tingnan mo, dito, wala na mga...
Ito nang bigay ng bigay ng wheelchair.
Oh.
Maliit.
So, ayan mga kababayan, ah, si Nanay Trining, ah, naipabot na po natin ang tulong sa kanya.
Maraming po salamat sa inyo. Sa lahat naman tumutulong sa amin.
Ayan. Mm-hmm. Ayan, Nay.
Natutuwa din ako.
Mm-hmm.
Nagpapaano naman tumutulong.
Tama po yun, Nay.
Mm-mm.
Kailangan magdasal din po kayo sa Panginoon na kayo po ay bigyan pa ng mahabang buhay.
Mm-mm.
Oh, yun.
Oo.
Oo, nasa ganun eh. Kayo ay hindi habang buhay na nakaupo lang dyan, nakahiga.
Oo, gusto ko, gusto ko makakalakad na ako.
Mm, magsumikap po kayo.
Mm-mm.
Papanalangin natin sa Panginoon na ikaw ay, ano,
Ang ano ko lang, nararamdam ko, nahihilo ako.
bakit ka nahihilo naman?
Ewan ko lang.
Baka naman ay nagugutom ka, wala kang pagkain.
Kulang sa exercise. Kulang sa exercise.
O kulang sa exercise.
Hmm, pag na ganyan. Laging tulog.
Nahihilo lang talaga. Wala akong gamot na iniinom.
Tulog.
Mm-hmm.
Pero okay lang yan.
Hindi ko na siya pinapainom ng gamot. Yan na lang yung tawag niya, yung herbal na lang na guyabano sa sambong.
Mm-hmm. Herbal na lang.
Yan ang pinag-asama ko.
O yung mga, mga nilaga, yung mga sabaw-sabaw.
Oh.
So ayan mga kababayan, uh, gusto ko lang po magpapasalamat sa United O F W Charity Group.
Hmm. Opo.
Sa lahat po na nag- nag-sponsor po kayo, yan papakita ko lang po.
Hmm.
Ayan. Uh, halang halaga po nito na pamili po natin ay dalawang libo piso po yan.
Hmm.
Lahat po yan, gatas. Mahal palang gatas ng kuya eh.
Hmm. Mahal pala. Ah, Bear brand.
Tapos bumili po tayo ng bangus na sa kilo kalahati, dalawang piraso para makapagsabaw po sila.
Hindi mo akong salamat.
So,
Maraming maraming salamat sa inyo.
oo, sige na, huwag kang mag-alala.
Naiiyak ako, natutuwa lang.
Magdasal ka lang sa Panginoon na ikaw ay gagaling, ano?
Oo, oo. Mm-mm.
Yan.
Sana makalakad na ako para makapasok ako ulit ng trabaho.
Mm. So, yung mga kababayan, ginabi tayo kasi siyempre may trabaho pa po ako.
Oo, oo, sige.
Ah, pasensya na po kayo na, ha?
Oo, sige po.
Na ginabi po ako.
Oo, sige po.
Uh, so, ayan, uh, maraming maraming salamat po uh, sa United O F W Charity Group.
Wala po.
Maraming maraming salamat po sa inyong ibinigay tulong kay Nanay Trining. At maraming salamat din po sa patuloy nyo na pa panalangin sa kay Nanay na siya ay gumaling na.
Natutuwa po ako.
Ayan, maraming salamat po. Ayan, pinapanalangin ka nila tuwing umaga, Nay, na ikaw ay gagaling na. So, ikaw magsusumikap ka rin.
Kaya pag nakapaglakad
Oo.
Sabi ko, magdasal, magdasal siya.
ako, mamamasin ako doon.
Oo. May ano?
Sige po, salamat po.
Ayan.
Maraming salamat sa lahat.
Oo. Ay mga kababayan, ay natuwa ka, sa, umiyak ka sa sobrang tuwa.
Oo, oo, oo. Naiiyak ako sa tuwa.
Mm, siyempre,
Saka masaya, masaya din ako na matulong.
ngayon may diaper ka na.
Oo, oo.
Nag, bumili ako ng sabon ninyo para mapagpaglaba kayo. Eh, kailang naiwan yata doon. <laughs> Naiwan, eh, di bali, pagka kayo nakapagpainit bukas. Ah, mag-ikot doon.
Oo, bukas dadaan, dadaan
Eh.
Oh, andun na isang plastic na iwan.
ka mo doon sa inyo bukas.
Mm. Sige po, maraming salamat po.
Sige, maraming pa salamat.
Babay na po.
Maraming pa salamat sa lahat ng mga tulong sa amin, sa akin. Natutuwa ako, masaya din ako.
Sige po, babay na po.
Sige, bye-bye. Maganda.